At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Muli, isang uh, pinagpalang araw. Salamat sa Diyos na pinagkaloob po sa bawat isa po sa atin, lalo na po sa inyo, aming mga minamahal na mga taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, kami po kasama ng aming mga ginigiliw na taga-subaybay dito sa programang Araw-Araw na Pagpapala ay dumudulog po sa inyo sa araw na ito at kami po ay nagpapasalamat sa panibagong buhay at kalakasan. Salamat sa pagkakataon kami po'y muli makapag-aral ng iyong salita. Pagpalain po ninyo ang may ahasik na butil na salita ng buhay sa araw na ito, Banal na Espiritu. At loobin po ninyo, ikaw lamang ang siyang maitaas, maluwalhati, madakila, at patuloy na mapapurihan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. This all we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Nais ko pong ibahagi sa inyo sa araw na ito. Pinamagatan ko po ito ng Kanino ka buong puso nagtitiwala? Marami po kasi sa atin mga tao nagtitiwala sa kapwa po natin tao, hindi naman masama. Lalo kung sino ba yan, mahal natin sa buhay, o mga tao na alam po naman nating maimpluwensya o maging wala man, subalit may integridad na alam po nating makakatulong sa atin sa oras ng ating mga pangangailangan. Ngunit dito po sa aklat po ng Jeremias, the book of Jeremiah, chapter seventeen, verses five to eight, o sa aklat po ng Jeremias, kabanata labing pito, talata, mula talata lima hanggang walo, nagbilin po ang Panginoon at nagbigay po siya ng paalala sa ating mga nagtitiwala o madalas magtiwala sa ating kapwa. Sabi po ng Panginoon, Jeremiah chapter seventeen, verses five to eight, sabi po rito, sinasabi ni Yahweh, susumpain ko ang sinumang tumatalikod sa akin at nagtitiwala sa kanyang kapwa-tao.
sa lakas ng mga taong may hangganan ang buhay. Ayaw po pala ng Panginoon na tayo'y nagtitiwala sa ating kapwa. No? Bakit po kaya? Sabi po sa verse six, tuloy po natin. Sabi sa verse six, ang katulad niya ay halamang tumubo sa disyerto, sa lupang tuyo at maalat, na walang ibang tumutubo, walang mabuting mangyayari sa kanya. Yun po, ang hirap po pala. Pag nagtitiwala po tayo sa ating kapwa na may hangganan ng lakas, para daw po tayong halaman na tumubo sa disyerto. Alam niyo po ng disyerto, buhangin. Di po ba? At doon daw po sa lupang tuyo, tuyo na, maalat pa. Sobra naman yun. No? <laughs> Talagang wala pong tutubo o anumang mabubuhay na halaman. Doon po inihahalin tulad ang tao na nagtitiwala sa kanyang kapwa na may hangganan ng lakas. Tuloy po natin sa verse seven. Jeremiah chapter seventeen verse seven, sabi po, mapalad. Ito naman po yung taong uh, hindi nagtitiwala sa taong may hangganan ng lakas. Sabi po sa verse seven, mapalad ang mga taong nagtitiwala kay Yahweh. Pagpapalain ang umaasa sa Kanya. Amen. Verse eight, katulad niya ay isang punong kahoy na nakatanim sa tabi ng batisan. Ang mga ugat ay patungo sa tubig. Hindi ito manganganib kahit dumating ang tag-init, sapagkat mananatiling luntian ang mga dahon nito. Kahit hindi umulan, ay wala itong alalahanin. Patuloy pa rin itong mamumunga. So yun po, napakaganda, di po ba? Pag nagtitiwala daw po tayo sa Diyos, katulad natin halaman na nakatanim sa tabi ng batisan, ng ugat naroon po sa may ilalim ng tubig. Ang halaman po kasi kapag kayan ay walang tubig, ito po'y mamamatay. Ngunit tayo po, ganun po inihalin tulad ng Panginoon, nagtitiwala sa ating kapwa. Subalit, yung pong nagtitiwala ng buong puso sa Diyos, inilalagak ang ating buong pagtitiwala sa Diyos, ano man ang mangyari. Pag sinabi pong nagtitiwala, ano man ang mangyari, naniniwala at nagtitiwala nga po tayo na mangyayari ang ating hinihiling, higit sa lahat sa ating Panginoon. Katulad daw po natin yung halaman na sa tabi ng batisan, ang ugat daw po'y patungo sa tubig, hindi po ito manganganib kahit dumating ang tag-init, kahit matinding init ng araw. Sabi po, sapagkat mananatiling luntian ang mga dahon nito, green ang dahon at Kahit daw po hindi umulan ay wala itong alalahanin, patuloy pa rin itong mamumunga. Glory to God, salamat sa Diyos. At sinabi niya rin po sa aklat po ng Proverbs chapter three verses five and six, Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding, but in all your ways acknowledge Him and He shall direct your path. Sa Diyos nga daw po tayo magtiwala buong puso. At huwag daw po tayo magtiwala sa sarili nating kaalaman o kaisipan. Sa halip, magtiwala nga daw po tayo ng buong puso sa ating Panginoon at ipagkakaloob niya, ituturo niya po ang tamang landas sa ating patutunguhan. Ibig sabihin, kung ano po yung ating problema, bibigyan niya po tayo ng tamang kaisipan kung ano po ang ating gagawin. At yun naman po ang magiging tumpak at tama. Bakit? Dahil sabi po sa Jeremiah chapter twenty-nine verse eleven, For I know the plans I have for you, the plans to prosper you and not to harm you, the plans to give you hope and the future. O siya lamang daw po nakakaalam ng mga bagay, mga plano sa ating buhay. Plano na para tayo pagpalain, para hindi po tayo uh, mapahamak. Yun po. Kaya yun, the best plan is the plan of God. Kaya kung tayo po'y nagbibigay ng totoong buong pusong pagtitiwala sa ating Diyos, umasa ka kapatid, hindi ka mabibigo kailanman sapagkat ang tunay na solusyon, ang tunay na kasagutan ay nasa ating Panginoon lamang matatagpuan. At sa kahulihan po, sabi niya po sa John chapter fifteen verse seven, sabi po rito, kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang aking mga salita, hingin ninyo ang anumang nais ninyo at matutupad iyon para sa inyo. Ibig sabihin po, kung tayo daw po ay nananatili sa ating Panginoon, no? Tayo po ay patuloy na nagtitiwala at ang kanyang salita ay nananatili sa atin. Ibig sabihin, nananatili, isinasapamuhay po natin, ipinapamuhay natin yung kanyang salita. At sabi po ng Panginoon, ano man daw po ang ating uh, hilingin, yun daw po ay matutupad para sa atin. Kaya mahalaga po sa ating Diyos ang buong pusong pagtitiwala. Huwag po tayo mag-alinlangan, sapagkat sabi din po sa Biblia, kung tayo daw po ay mag-aalinlangan, katulad daw po natin yung alon sa dagat, sinisiklot ng hangin, pabalik-balik. At hindi daw natin po alam kung ano ang ating gusto, ganon din daw po ang katulad natin. Wala daw po tayong mapapala na anuman gantimpala. Subalit, again, kung tayo buong pusong nagtitiwala sa Panginoon, anuman daw po ang ating hilingin ay matutupad iyon para sa iyo, para sa akin, at para sa atin. Tayo po'y dumulog muli sa panalangin.
Makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, muli kami nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa araw na ito. Tinuran mo po kami, Panginoon, ng iyong mga salita na paalala mo na kami po ay patuloy na sa iyo po lamang magtitiwala, sapagkat kayo po ay Diyos na kailanman ay mapanibughuin. Ayaw po ninyo na kami bilang iyong mga anak ay magtitiwala pa kung kani-kanino o kung saan-saan man. Bagkus, sa iyo lamang po kami magtiwala, maglagak ng aming buong puso na pananalig po at pagtiwalaan ang iyong mga pangako na kailanman hindi mo po kami bibiguin, ni hindi mo po kami iiwan magpakailanman. Salamat po, pagpalain po ninyo ang aming mga ginigiliw na tagasubaybay dito po sa araw-araw na pagpapala. Ano man po ang kanyang suliranin, Panginoon, dalangin ko, maging ang kanyang buong pamilya, pagpalain niyo po sila mula sa aspeto ng espiritual na pagpapala, physical, mental, emotional, material at pinansyal na pagpapala. Dalangin ko rin po, Panginoon, ang maging mga kasundaluhan at kapulisan ng aming bayan. Kayo po patuloy, Panginoon, ang magkaloob sa kanila ng pusong hindi lamang naglilingkod sa aming bayan, higit sa lahat. Sa iyo po, Panginoon, sila naglilingkod sapagkat ng iyong pangako, lahat, Panginoon, ng sino man na sa iyo nagagalak na sumusunod sa iyong kalooban ay pinagpapala mo. Panginoon, dalangin ko rin po, pagpalain po ninyo ang bansang Israel, Panginoon, na ngayon po ay dumaranas ng kaguluhan, Panginoon, maging ang karatig bansa po niya, Panginoon, na nagkakaroon ng sigalot, Panginoon. Pagpalain niyo po, mamagitan po ang iyong kapayapaan, Panginoon, sa mga taong yan, Panginoon, sapagkat kayo ang Diyos ng kapayapaan. Mahal po ninyo, Panginoon, ang tao, ang buong sangkatauhan. Nais po ninyo, Panginoon, na kami makaranas ng kapayapaan sa iyo at buhay na walang hanggan. Dalangin ko, Panginoon, patuloy ang lahat ng aming mga taga-subaybay at tagapakinig, Panginoon. Patuloy niyong pagpapalain, Panginoon. Mula nga po sa spiritual, physical, mental, emotional, material at pinansyal na pagpapala. Ano man ang kanyang pangailangan, sa inyo po namin inilalagak, Panginoon. Salamat po muli. Patuloy, O Diyos, wala po kaming nanaisin, kundi ang maranasan ang biyaya ng iyong buhay na ipinagkaloob na buhay na ganap at buhay na kasiyasiya. Muli sa iyo lamang po namin ilalagak ang lahat ng pasasalamat, ang papuri, ang pagsamba. Ito po ang aming sama-samang dalangin na may kagalakan at kapayapaan sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. This all we pray in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye.
Naranasan.